Hello everyone! Ako nga pala si Tonette Tagle at nandito tayo ngayon sa Palaruang Batang Lambak ng Santa Elena, Marikina upang tunghayan ang isang interbarangay basketball tournament dito. Ito ay isang pagpupugay na handog ng mga pinakamamahal na mga mahal sa buhay ni Mr. Tony Santos na mas kilalang The Manager.
Tama ka dyan, Ganda. At mga ka-LMSK, mga kasak citizens, mamaya-maya lang po ay ating makakasama ang kauna-unahang female PBA coach sa pangalan po ni Miss Mau Belen. Siya po ang TNT 3x3 coach. So paano mga kasak citizens? See you later!
Sa pamamagitan ng basketball, nagkatipon-tipon ang mga iba't ibang barangay sa Marikina at mga mahal sa buhay ni Tony "Bolok" Santos para sa isang interbarangay tournament. Pinangunahan naman ng apo ni Tony "Bolok" Santos na si Jeannie Pio Quinto ang nasabing event.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome po sa 3x3 Marikina Interbarangay Tribute Event. Ito po ay pagbibigay pugay sa manager ng mga manager, Manager Tony "Bolok" Santos.
At pinagtulong-tulungan ng pamilya Santos para maipagpatuloy ang legasya ng kanilang Tatay Tony.
Ito pong 3x3 Interbarangay natin ay handog para sa manager of all managers, Manager Tony "Bolok" Santos. Palakpakan po natin siya. Si Manager Bolok po ang unang-una nagsimula ng sports program dito sa Marikina. So kung wala si Manager Bolok, wala po siya lahat, wala po tayo lahat dito. Kaya muli palakpakan po natin si Manager Bolok. Si Manager Bolok po ay may vision noon. Ang vision niya ay mag-develop ng players. Kagaya niyo po mga kabataang Pilipinong manlalaro sa basketball, sa volleyball at kung ano man dahil malaki yung tiwala niya sa ating mga atletang Pinoy at mga Pinay. So ngayon, tinutuloy lang natin yung programa niyang to. So itong 3x3 na to ay para sa inyo.
Kabilang din sa mga naging panauhin sa okasyon ay sina PBA player Ping Exciminiano, miyembro ng Gilas na si Samboy De Leon at Coach Mau Belen. Si Coach Mau Belen ang first female PBA coach at head coach din ng TNT's team sa PBA 3-on-3. Talaga naman isa siyang inspirasyon sa mga kabataan at kababaihan. Naging mahirap man sa una pero dahil sa pagsisikap at tiyaga, naabot din niya ang minimithing tagumpay.
If you can call it success, it doesn't come really days, weeks, months. Katulad namin, nagsimula kami 2021, October 2021.
At that time, yun nga, yung mga player ko even, hindi pa nila sure kung ano yung 3x3, kung paano sila napunta sa 3x3, because a lot of these players, especially in the professional, galing sila sa 5 on 5 eh. Tapos bigla yung team namin, just like the TNT, bigla silang nilagay sa 3x3 para maglaro ng 3x3. So, it took a lot of literally blood, sweat, and tears. As I've shared with other people, I think one of our secret is acceptance. We accepted that we are here to play the game of 3x3. And lagi, di ba sinasabi nila, you have to parang approach things based on what you are dealt with, what hands you are dealt with. So, nandito na rin lang kami, gagalingan na namin. Gagalingan namin, pagbubutihin namin, tatrabahuhin namin, and I mean, thank God, fortunately, for 7 conferences ng 3x3 sa PBA, we got 5 out of 7. So, very proud of my players especially, syempre, na talaga araw-araw, nagsusumikap at para maging successful din sa field na to.
Para sa akin kasi yung difference na na-experience ko is yung happiness ko eh. Like dito sa 3x3 kasi, like Coach Mo said nga, tatlo lang kayo apat na player lang kayo nandun, then tatlo yung naglalaro. So nailalabas mo yung talent mo, nag-enjoy ka sa game, and ayun, sobrang nakaka-enjoy.
At sadya naman nasabik ang mga kabataan na maglaro ng basketball sa barangay tournament na ginanap sa Palaruang Batang Lambak sa Barangay Santa Elena, Marikina City. Ang lahat ay all out at buo ang sigla para maging kampyon sa naturang koponan.
Lagi kayo mag-improve, lagi kayo like mag-workout sa mga courts kung pwede para ma-witness ng mga scouts na special kayo sa PBA at saka sa FIBA.
Para kay Tatay Tony at sa pamilya.
Tatay Tony.
Thank you po sa paliga po and God bless po always.
At syempre tulad ni Coach Mau, hindi rin natinag ang mga kababaihan nating players para ipakita ang galing nila pagdating sa larong basketball.
Mga preparasyon ba kayong ginawa para sa tournament na to?
Lagi po kami nagte-training. Tsaka ngayon na lang din po kasi nagkaroon ng paliga po na ganito ulit.
So, kilala niyo si Tatay Tony?
Siya po talaga yung nag-i-sponsor ng jersey sa barangay, mga barangay po.
Kabilang sa mga nakaisa sa palarong basketball ay mula sa mga barangay ng Marikina City. Parang naka 3 points ang mga kabataan sa saya sa barangay tournament. Umaasa naman si Coach Jeannie na susuportahan ng mga coaches at mga opisyales ang kanilang programa para mas malinang pa ang talento at galing ng kabataang Marikenyo sa naturang sports.
Tuloy-tuloy lang natin yung programa. Enjoy niyo yung laro ng basketball. Dito niyo madedevelop yung skills niyo. And ang mensahe ko ulit sa mga coaches, sa ating mga officials, na ganun pa man, pagtulungan natin na palakasin ang sports program ng Marikina. Dahil naniniwala ako na iba ang puso at dedikasyon ng mga taga Marikina pagdating sa sports.
Payo ng mga coaches natin sa mga kabataang manlalaro, ituloy lang ang paglalaro ng basketball at magkaroon ng disiplina para maabot ang minimithing pangarap.
Katulad ng sinabi ko kanina, ikaw lang din ang pipigil sa pangarap. Pwede ka naman mangarap, mangarap, mangarap. But the thing is, the hard part is to act on it. On how you would want to do things to make those dreams come true. Yun kasi yung mahirap. Every day, we can tell the kids, like, just dream, dream, dream to be a doctor, dream to be someone that you can be in the future. But I don't think may nagpaparealize din sa kanila na ito yung mga kailangan na bagay para maabot mo yung pangarap. And I think that's what I want to share to these kids, if I have a chance to talk to them, not just talk about basketball, but like, anong ginagawa mo? Do you go to tryouts? Pinagbubutihan mo ba yung pag-aaral mo? And all of those things. Because lahat yan magiging factor para maabot mo yung pangarap.
Ate Tess, very inspirational talaga tong araw na to magmula sa kwento ni Miss Mau Belen, Miss Gio Pio Quinto, at syempre the person who started this all, si Mr. Tony Santos, or mas kilalang bilang Manager of all Managers, Ate Tess.
Correct. Very grateful ang mga Marikeños kasi all throughout talaga si Tatay Tony or si manager ang laging nagsusupport sa kanilang larangan ng sports, 'di ba? At isa pa, ganda, very inspiring din yung in-impart sa atin ni Coach Mau Belen dahil siya yung kauna-unahang female PBA coach, 'di ba? So nakakatuwa na At a very young age, talagang gusto talaga niyang makatulong dun sa mga aspiring na batang lalaki, batang babae na mahilig sa sports.
Yes. Yes, she's very determined to be here and successful.
Yes.
Siyempre, nagpapasalamat tayo kay Miss Jeannie Pio Quinto sa special event ni Tatay Tony. Isang mabait na tao, mapagbigay at kilala dito sa Marikina. Tatay Tony, we will always remember you in our minds and in our hearts.
So ganda, mga ka-LMSK, please like, share, and subscribe sa aming LMSK TV every Friday, 3 o'clock in the afternoon.
And don't forget to push the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga videos. Ako nga pala si Tonette Tagle at ang aking kapatid pagdating sa lapangan at lakwatsahan
Tess Escuadro po at wala nang iba.
para sa
LMSK TV.
na nag-iisang
Saksi Ngayon.